Oh, naka-P E uniform na. Ayan, suot niya na yung bago niyang shoes. Ang galing mo dyan, ah. Ayan, for the go. Medyo malaki sa kanya yung damit niya. Kaya ayan. Parang babawasan na lang namin yung damit niya. Or itutupi na lang namin yung damit niya kasi medyo malaki sa kanya. Okay, ayan. Ito yung bago niyang shoes. Red kasi wala na tayong ibang kulay na mahanap. Okay lang yan. Para matchy-matchy pa rin sa bag niya. Ayan, for the go. Good morning! Say hi, Ryle!
Hi.
<laughs> Ayan, bibihis na mag-isa yung anak namin. Marunong naman na siya. Sa school ni Ryle. <laughs> Saan yung school mo? Saan yung school mo? Ayun! Sa taas! Ah, sige na, bye-bye na. Bye-bye na, kiss mama. Isa pa. Tat. I love you.
Love you.
Ingat. Oh! <laughs> Ingat, nak-nak. Bye-bye. Tingin na. Ayan, pasok na si Ryle. Ayan, na kasi taas pa yung ano nila. So, baka hindi niya kayanin dalhin. So, ayan, uwi na tayo. Tayo sa bahay. And, and dito kami sa Village Avenue. Papunta pa dun sa dulo. Kaya talagang kailangan ng ating service. Ayan, si auntie nagmamadali. Kaya for the go na yan. Ulan. Ah, ano yan? Ano yan? Ano na naman yan?
Kami paputok.
<laughs> Ah, sige na. Sige. Oh, ang galing.
Tatluhan to, mama.
Tatluhan. O, tara na. Tapos ng klase. Halika na. Ang galing. Yeah. Bigat siguro ng bag niya. Ano naman, laki. Hinababa na, anak. <laughs> Makapag-appear pa ka.
Ryle, wait! Ah, ulan! On for the go na.